Ay mga katrops, maayong hapon mga katrops. <laughs> Maayong hapon, Bisaya talaga. <laughs> So ayan, so at uh, Tuesday po ngayon mga trops, grabe traffic mga trops, oh. So ang gagawin natin mga trops, dahil tatapos na yung biyahe natin, so maaga tayo ngayon nakauwi, at uh, time check natin alas kwatro. So mag-E D S A tayo mga trops, grabe traffic. Hay, grabe. Anong oras kaya tayo nito makarating? Sa sobrang traffic. So ang daan natin dito mga trops, so hindi tayo nag-B G C. Galing tayo yung last nating biyahe mga trops, galing tayo sa dito sa My Forbes. So yan. So yung last nating biyahe, tapos uwi na tayo. So hindi ako nag uh, B G C dahil sobrang traffic. So ang gagawin natin ito, uh, dahil sa bungad pa lang, so magbukas tayo ng Waze mga katrops. Titingnan natin kung uh, malamang siguro to mga katrops. Ah, hula-hula ko lang to mga katrops. Ah, baka magkalayaan tayo nito mga trops, o kaya dito sa may J P Rizal Extension. Tingnan natin mga katrops. Saan tayo pinapanan?
We're all set, drive safely.
Ayan.
Estimated time in traffic, eleven minutes.
Yun lang.
In four hundred meters. Use the right lane to turn right on E D S A, North Service Road.
So galing tayo dito mga trops. Sabi ng Waze mga katrops, ah, one hour and twenty-eight minutes. So ayan, so diba mga trops, sa traffic. So yung oras po natin mga trops, alas kwatro pa. So makarating tayo doon mga trops, ah, mga five thirty sa Cainta. Ayun, so tama yung ano natin, ah, pinaano tayo, ah, pina-E D S A. Kaya lang ten minutes pa bago tayo makarating ng E D S A. So dito lang yung bungad, ah, tiningnan ko. Dito lang yung bungad. Ang traffic mga trops dito lang hanggang Buni. Paglampas na ng Buni, ah, medyo lumuwag. Ah, hindi ko rin alam. So ano talaga mga trops, kahit saan.
In three hundred meters. Turn right.
Kaya lang wala tayong magagawa, ganito na talaga siya.
Matraffic. Ayan mga katrops, oh. Nasa McKinley Street tayo mga trops, going to Ayala EDSA. Tapos pagdating natin doon sa ano, uh, magra-right na tayo, papunta tayo ng Ortigas. Pero titingnan natin kung dire-diretso ba to. Dire-diretso nga mga trops. Ah. So pinapaano tayo nito mga trops. Parang ang gulo tong ano to ah. Ang gulo yung ang gulo ng Waze mga <laughs> katrops. So pinaikot tayo mga katrops. Ang lusot din natin sa Kalayaan tapos C five. So pinaikot natin. So kung iisipin natin mga katrops, kung galing tayo dito, kung diniretso lang tayo doon, kaya lang sa bungad pa kasi nakita natin yung traffic. So parang uh, estimate ko lang mga katrops, uh, difference lang siya, sila ng mga two minutes to three minutes lang. So yan yung difference kasi ang sa dulo nito mga katrops, yan natin sa Waze. So pinadaan tayo ng, isipin mo, Kalayaan tapos C five. So ganun din ang mangyayari. So sa madaling salita mga trops, ah, diskartehan na lang natin to kung saan yung pinaka best way nito. So ang gagawin siguro natin ito mga katrops, baka dito na lang siguro tayo mag ano, Pioneer.
Use the right lane to turn right on EDSA, North Service Road.
Pioneer tapos kasi medyo napaikot tayo mga katrops eh. Traffic nga mga katrops, so nandito na tayo sa EDSA oh. Yan. Ito na yung EDSA mga katrops.
In one kilometer, use any lane to continue straight on one EDSA, North.
So ang ang sabi ng Waze dito mga katrops, pagdating natin doon sa may bandang Orense, pinaikot-ikot tayo doon, tapos ang lusot natin doon, doon sa may Kalayaan, doon sa may uh, bagong bridge doon, ah uh, doon yung lusot natin kasi mag C five siya, yung U-turn slot doon sa may Kalayaan. So titingnan natin dito mga trops, baka ang gagawin natin dito siguro mga katrops, ah, baka mag J P Rizal na lang tayo. Tapos doon sa pinakadulo, ah, tapos mag C five. Kung hindi, ah, dito tayo dadaan sa may ano, sa may Boni, tapos Pioneer. Pag diretsuhin natin yan, doon na lang tayo siguro sa may Ortigas, Meralco Avenue. Ah, yun na lang siguro yung uh, plan natin ito mga katrops kung ano, kasi ang haba nito mga katrops, ha, isang oras kalahati bago tayo makarating sa Cainta.
Kaya yan yung ano, alas kwatro pa lang mga katrops, pero simula na talaga ang ganitong oras. Kaya napunta tayo dito daan dahil yun nga sa McKinley, sobrang traffic. Same lang sa ano, Hyundai Accent. Ayan lang, walang hugas, walang alaga. Ayan na, nagkasagian pa. Nagkasagian pa yung dalawa mga trops, parehas Innova. <laughs> Ay, wala naman. Huminto lang sila, baka nagbarites lang yun mga trops. May dalawang sasakyan doon mga trops, nagkadikit. Ewan ko kung anong ano doon. Ah, hindi man lang sila tumabi. Ah, nag ano lang sila doon. Naghinto lang, kaya medyo bumagal. Ngayon, ah, mabilis na. Ayun mga trops, so grabe yung traffic na to mga trops. So ito yung video natin mga trops. So hindi na ako nag-video kaninang umaga kasi wala ang traffic. Umalis ako kaninang umaga sa bahay, four thirty. Ang traffic na. So di na lang ako nag-video ngayon na lang, pauwi na tayo. So medyo maganda naman yung panahon mga trops. So, wala na sigurong bagyo. Ayan mga trops, so abang-abangan yung next nating video mga trops. Bukas uh, mayroon tayong airport sa twenty-two. Madaling araw yun mga trops. Kaya ayun, so thank you po sa mga trops. At always ingat tayo lagi. Bye bye!